Beteranong aktor na si Ronaldo Valdez, pumanaw na.
Marami nga ang nagulat at nalungkot sa pagpanaw ng beteranong aktor na si Ronaldo Valdez, nitong linggo lamang December 17 sa edad na 76. Kinumpirma ito ng Quezon City Police District o QCPD nitong linggo ng tanghali ayon sa ulat ng ABS-CBN News. Hindi pa naman malinaw ang dahilan ng pagkamatay ng beteranong aktor. Si Ronaldo ang ama ng celebrities na sina Janno Gibbs at Melissa Gibbs. Umusbong ang karera ni Ronaldo Valdez sa show business noong 1960s matapos daw siyang madiskubre ni Comedy King Dolphy. Mula noon, naging parte na rin siya ng iba't ibang pelikula at TV series, tulad ng pelikulang Seven Sundays noong 2017, at seryeng Los Bastardos noong 2018. Nakilala rin siya bilang unang Filipino colonel ng fast food chain na KFC. Huli siyang napanood sa telebisyon bilang Lolo Sir, sa seryeng Too Good To Be True, kasama sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla noong 2022.